Alam niyo ba na ang magiging santong ito sinangla ang kanyang kaluluwa sa demonyo, naging isang satanista at naordinahan bilang isang satanic priest? Ito po si Blessed Bartolo Longo. Praise be God through His saints. Na-convert itong si Blessed Bartolo Longo na bumalik sa ating pananampalataya dahil na rin sa tulong ng isang propesor na rinocommend siya sa isang paring Dominikano. Matagal at pabalik-balik sa kumpisalan itong si Blessed Bartolo Longo kasi pinopostpone yung absolution sa kanya. Kasi nga, masyadong malaki yung kanyang kasalanan. Pero alam niyo ba na kahit nag-convert na siya into Catholic faith, nagbalik loob na talaga siya ng buong buo, natatakot, nagkaka-anxiety, nade-depress, stress na stress siya sa kakaisip. Alam niyo kung bakit? Kasi naniniwala siya na kung ang pare ni Kristo ay for eternity, ganun din ang mga pare ni Satanas, na kahit mag-convert siya into Catholic faith, nakasangla pa rin sa demonyo ang kanyang kaluluwa. Kaya nga minsan naisipan niya na lang magpakamatay. Pero dahil sa Santo Rosario at pangako ng Mahal na Birhen, nagkaroon siya ng lakas. Nag-i-echo kasi sa kanya yung pangako ng Mahal na Birhen na kung sino man ang magpo-propagate ng kanyang Santo Rosario ay makakaligtas. At alam niyo ba na isa sa inspirasyon ni Saint John Paul II si Blessed Bartolo Longo sa kanyang pag-i-introduce ng Luminous Mystery? Pero alam niyo din ba na unang inintroduce si Saint George Preca taong 1957 ang Luminous Mystery? Ito ay kanyang inintroduce sa kanyang community na kanyang tinatag for private devotion. Hindi naman direktang sinabi ni Pope John Paul II na inadapt niya talaga yung mga misteryong kinompose ni Saint George Preca. Pero hindi rin naman natin maikakaila na mas unang inintroduce ni Saint George Preca yung mga misteryo. Parehas si Pope John Paul II at si Saint George Preca na pinropose na dasalin yung Luminous Mystery between joyful and sorrowful mystery. Pero nagkaiba sila sa araw. Ang suggestion kasi ni Saint George Preca, dasalin ito every Monday instead of Joyful Mystery. Habang si Saint John Paul II naman, pinropose na dasalin natin ito every Thursday. Since Thursday naman natin kino-commemorate yung Last Supper na ikalimang misteryo ng Luminous Mystery. Pero alam nyo ba yung mga misteryong naka-assign sa bawat araw nung wala pang Luminous Mystery? Sinasabing dinarasal tuwing Lunes at Huwebes yung Joyful Mystery, habang dinarasal naman tuwing Martes at Biyernes yung Sorrowful Mystery.
At tuwing Miyerkules lang dinarasal yung Glorious Mystery. Eh ano yung dinarasal kapag Sunday? Nakadepende po yon sa liturgical calendar. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, of course. Di ba malapit na yung Ash Wednesday? Sa linggo after ng Ash Wednesday, darasalin dyan ay Sorrowful Mystery. Kasi kapag Lent, dinarasal nila yung Sorrowful Mystery. Kapag Advent naman, dinarasal nila yung Joyful. Kapag Easter, Glorious. Ganon. Tapos may mga part-part na lang yan na sinasakop sila from yung ordinary time. Pero ngayon, di ba, dinarasal na natin every Sunday and Wednesday yung Glorious Mystery? Habang tuwing Lunes naman at Sabado, yung Joyful Mystery since yung Sabado is dedicated sa mahal na Birhen. At tuwing Martes at Biyernes, tulad pa rin ng dati, Sorrowful Mystery. Habang yung Luminous Mystery ay dinarasal tuwing Huwebes. Pero siguro nagtataka kayo, kanina ko pa hawak-hawak itong rosaryong ito. Ito po ay bigay sa atin ni na Jack at ni na Ferd during IJMP. Thank you very much, mga dear, sa rosaryo. And kung gusto nyo rin ng mga rosaryong ganito kalalaki, pang personal or pang lagay nyo sa inyong mga imahe, don't forget to message Advocata Nostra sa kanilang Blue Up page para makapagpagawa rin kayo. Opo. Dito sa Center Medal, pwede kayong magpa-customize kung ano man ang gusto ninyong imahe ng Birhen dyan. Opo. Hindi lang rosaryo yung ginagawa nila, mga dear. Gumagawa rin sila ng mga ex-voto na pansabit niyo sa inyong mga imahe or iaalay ninyo sa Birhen o mga santo. Ganon. Sana meron na naman kayong natutunan sa akin for today's video. Opo. Hanggang dito na lang muna, Chingos in Faith. Ito po ang inyong hermano nagpapaalalang piliing maging masaya at piliing maging banal. Maraming salamat!